Wherever you go, wherever I go, I can love you. Hello, Mapu. Bilbil pa more. Hugas na ng plato, guys. Ayan. Wherever you go. Do, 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 do. Hanggang doon lang ang kanta ko, hindi ko na alam. Kumusta, kumusta kayo dyan? Ayan. Ah, napagod ako, guys, kaya umupo ako maghugas ng plato. Wherever you go. Yan. Pag marami talaga akong hugasan, nilalagay ko sa dishwasher. Kunti lang, ilang piraso lang naman. Habang nakikinig ng mga sounds, ng drama, teleserye, hugas-hugas ng plato, pag may time. Grabe, hindi ko na talaga kaya yung bilbil ko. <laughs> Bilbil pa more! Yun at kailanman. Okay! Tapos na siya nilutuan ng pagkain niya. Okay! Ay, so nandito na. You're hungry now? You want to eat? You want to eat now? Gusto niya kumain. Luto ng pagkain ng baby ko. Kumain, kaya luto na, niluto na. Palamigin yung lang natin yan saglit at eh, kakain na siya. Himay-himayin ko palit. Slice ko pa yung konti pala. Ganyan siya kapalangga ng nanay ko. Ito, patikim mo. Oh, apat aso at saka sa tao to eh. Yan. Roast pumpkin! At ito naman sa akin. Adobong may itlog. Adobong may itlog. Hmm. Diba? Ito sa akin. Ito kay Cookie. Yung sa amo ko mamaya kasi grill sa kanila eh. Yan. So, itutuloy na natin ang paghuhugas ng plato. Wala na. Tapos na pala. Linis-linis na lang ito. Pahinga saglit. Yan. Tapos, hmm, pag marami yan guys, dito ko nilalagay. Dishwasher.